Okay, ako si KD at tuturuan kita kung papaano na hindi ka mag-quit or papaano na hindi ka maubusan ng hope. Okay? Kahit na nakikita mo yung mga iba na mga members dito sa networking, mabilis, nagkakaresulta sila. And nakikita mo, minsan, naiinggit ka pa. Okay. And sinasabi ko sa'yo, okay lang yon. Okay lang yon. Okay? Dahil iba-iba tayo, maybe meron pang kulang sa'yo or kasi siyempre, kanya-kanyang panahon lang yan. Okay? There is the right time for you. Okay? Kagaya ng mga puno, di ba? Ang mga puno, iba-iba. Merong puno na mabilis magbunga. Merong puno na hindi, matagal bago magbunga. Okay? Eh, tayo mga tao, para tayo mga iba't ibang klaseng puno. Okay? Kung ako mangga, baka ikaw apple. Apple tree. Okay? <laughs> Okay? Tama yon. Di ba? So, hindi maaaring sabay tayo na magbubunga, magkakaresulta. Okay? Intindihan? Okay. Intindihan mo yon, syempre. So, don't give up dahil ituturo ko sa iyo itong theory ko, itong bagong idea ko na bago talaga ito. Okay? Well, hindi pa ito na sa mundo ng networking, wala pa ito. Ito yung tinatawag kong rainbow effect theory. Rainbow effect. Pero yung ibig ko sabihin dito, hindi yung literal. Okay, paano ba ito? Paano itong rainbow effect theory na ito? Okay. Alam mo naman yung itsura ng rainbow, di ba? Ganon. Ganon siya. Rainbow, di ba? Ang alam natin sa rainbow, di ba? Kapag sa rainbow, at the end of the rainbow, sabi ng mga matatanda, at the end of the rainbow, there is treasure. Okay? May treasure dyan. Okay. So, not literally. Okay? Medyo may pagkamalalim yung topic ko. Pero maintindihan mo ito dahil maliwanag ako magpaliwanag. Okay. Kung meron kang kausap ngayong January, Mga prospects mo, kausap mo, January, ngayon, kausap mo sila, merong mga nagsasabi sa kanila ng no. Merong saka na lang. Merong ayoko, di ba? Or iba-iba mga rejections. Pero merong magsasabi na darating tayo dyan. Or sa ganitong time na lang, next time na lang. Okay, nandun na yung saka na nga. Okay, so kung kinausap mo na ng January, at least, Rainbow Effect Theory, ibig sabihin, may time na magjo-join sa'yo. Either sa February, or March, or May, June, or December, or next year, after 2 years. At least, meron kang aasahan. Yun ang kinagandahan na meron kang mga kinakausap. Related din ito sa tinatawag na yung law of average. Sa dami ng kinakausap mo, huwag mong isipin na lahat yan ay pare-parehong negative. Okay? Because my friend, basically, there are 4 types of personality. Kagaya nga ng, ito ay hindi pa na-discuss ni President Doc Ed Cabantog. Na-research ko na ito. Itong 4 types of personality. Okay? Ang tao ay iba-iba ang personalidad base sa apat na klase. Pero actually, sa aking pag-iisip, alam niyo yung colors of the rainbow, there are 7 colors. And tinatawag na Roy G. Biv. Okay? Red, orange, yellow, green, blue, indigo, violet. Okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ang na-discovery pa lang ng science ngayon ay yung apat na personality. Itong red, itong yellow, green, and blue. There is other personality in my own opinion. Itong orange, orange personality, I personality, and violet personality. Pero tingnan tayo, madidiscover yan. Sa tingin ko, well, meron na ngayon siguro. Anyway, ibig sabihin, iba-iba ang mga personality ng tao. Baka hindi mo pa na nakakausap yung mga tamang personality na match sa'yo. Okay? Pero sabi ng ibang experts, for you to be able na makadil mo, mapapay in mo yung kahit na anong klaseng personality, Kailangan mag-uumpisa sa'yo. Ikaw mismo ay adjustable. Pwede ka sa red personality, pwede ka sa blue personality, pwede ka sa yellow personality, green personality. So, pwede mong i-research yan, pag-aralan mo kung paano sa psychology, okay? Pero sa mga kaibigan ko dyan na nanonood ngayon na parang medyo malalim itong topic na to, sabihin ko lang sa inyo, don't quit. Ituloy-tuloy mo lang kumausap ng tao dahil meron at meron kang makukuha na sasama sa'yo. Okay? At the same time, or while na ginagawa mo itong negosyo tapos wala kang nakukuha, then ang dapat mong gawin sa sarili mo ay dinedevelop mo, tinitraining mo. Di ba? Dahil sa kagaya ng sinabi sa law of average, yung kapag ka meron kang kinausap na 10, ay meron kang makukuha na isa. The ratio will begin. Ratio has, if you talk to 10 and you get 1, the ratio has begun. Okay? And the law of average is increasing. Okay? Law of average. Nag-i-increase. Dahil sa kapag ka tinuloy-tuloy mo ang kumakausap sa tao, sa una, wala ka nakukuha. Sa 10, wala, 0, di ba? And then there will come a time that sa 10 kausap mo, makakakuha ka ng isa. Because the law of average is not hindi siya, I mean, nagbabago, nag-i-increase yung law of average. Yung kausap mo 10, nadadagdag, yung kung nakakuha ka ng isa, makakakuha ka ng dalawa, hanggang tatlo. But don't expect na yung 10 kausap mo, lahat makukuha mo. No, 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 no. Itanong mo yun sa iyong isipan. Lahat ng kausapin mo, hindi mo makukuha yan. Okay? Dahil, kagaya ng sinabi ko nung una, we are like trees. Iba-iba ang ating time. Okay? Iba-iba ang ating time. Yung lahat ng kausap mo, 10 ngayon, hindi mo lahat makukuha yan dahil iba-iba ang time. Okay? Sana meron kang nakuhang wisdom ngayon, my friend. But, kapag ka sa 10 kausap mo ay nakakuha ka ng 2 or 3, Maganda na yon. Sabi nga ni Jim Rohn, pag nakakuha ka ng 3 sa out of 10, you are already a genius. Okay? Why is that happening? Yung sa una, wala ka nakukuha, tapos dumating yung time, nakakuha ka ng isa hanggang 3. Why? Because habang kumakausap ka ng tao, ikaw ay gumagaling. You are getting better. Okay? So, keep going. Huwag mag-quit. Ituloy-tuloy ang ginagawa. Ang importante, may ginagawa kaysa wala. Okay? Huwag yung patingin-tingin lang. Nakikita mo lang yung mga kasama mo na ganito, nagkakaresulta. Dapat meron ka ring ginagawa. Okay? Meron kang kakausapin. Dahil yung mga prospect mo, baka sa'yo lang sila konektado. Hindi sila konektado sa mga kasama mo. So, ikaw lang ang tanging paraan para ma-introduce sa kanila yung opportunity. And you just have to be persistent para mapa-join din sila pagdating ng time. Dahil ito talagang opportunity natin ay para sa lahat, di ba? Para gumanda ang buhay. Para yung mga OFW makauwi sa abroad kung yung mga prospect mo ay OFW. Okay, so marami pa akong gustong sabihin. Pero hindi ko pwede masyadong pahabain itong video na to dahil, di ba? Ayoko naman kunin yung oras nyo. Okay, so yun lang. Sana may natutunan ka. Happy networking, partner. God bless and more power to you.